Siguro naman karamihan sa mga kababayan natin nag-iisip ng tama at mapanuri, siguro naman ganito rin ang kanilang iniisip. Natural, sanggang dikit etong dalawang ito. At yung sitwasyon lamang na siya ay gawing administrator ng mga ari-arian ni Quiboloy, iba na ang ibig sabihin nun. Dahil, sabi nga ni Senator Trillanes, pinanghahawakan pa rin niya yung kanyang stance, yung kanyang paniniwala, na kaya ganyan ka rangya, lumago ng todo-todo ang yaman nga na itong KOJC at ni Quiboloy, diyan daw inilagak ni Duterte yung mga kinita niya sa Pogo at iba pang mga illegal na pinagkukuhanan ng kayamanan. My point. Nga naman, dahil kung si Quiboloy ay dependent lang doon sa mga pamamalimos na mamalimos ng mga KOJC members at syempre yung mga donations ng kanyang mga miyembro kuno, mukhang hindi talaga sasapat sa mga nakikita nila na rangya, spectacular signs of wealth na itong ang KOJC or etong kulto ni Quiboloy. So posible na yan ang naging paraan netong si Duterte para itago yung kanyang yaman. Alam mo naman. A former Kingdom of Jesus Christ worker now residing in the United States said the victim allegedly offered by Pastor Apollo Quiboloy to former President Rodrigo Duterte is still at the church compound in Davao City. So eto pa yung isang kahayupan na itong mga damuhong ito. Lumabas na rin po yung testimony naman nung isa sa asa-asawahan ko nga na itong si Quiboloy na si Stephanie Ibarra at syempre pinasinungalingan na yung mga kuno na biktima na nagsilutangan laban kay Quiboloy ay hindi naman daw totoo yun at gawa-gawa lang. Ang dami naman nun. Ang ibig kong sabihin, abay, kung eto ay kailan-kailan lang, siguro magdududa pa tayo eh. Pero eto kasi mga pang-abusong ito ni Quiboloy ay mula pa noong 2006. So ilang dekada na? Halos 2 dekada na po ang nakakalipas mula nung maging demonyo etong si Quiboloy. Natural lamang na naaambunan ng kanyang mga grasya naman etong si Duterte at ilan pang alipores nga na etong si Digong. Quiboloy gifted Duterte others with KOJC women. Yung others, ano, matindi talaga. Karumal-dumal ang ginawa na itong mga ito. Kaya kung patuloy kayong naniniwala na ito ay paninira kay Quiboloy, may mga saltik na po kayo. Good luck!